Siguradong matatawa ka nga dito sa video ni Darvin Ham at mas malilinawan tayo kung bakit siya tinanggal ng L A Lakers. Well, unahin natin ang video clip na ito kung saan mga idol, etong si A D ay tinatanong at nililinaw nga si Darvin Ham kung ano ba daw ang kanyang gagawin sa play na kanilang sinet. And then ang itsura at reaksyon lang ni Coach Darvin Ham ay tinitigan lang si A D. Parang hindi nga alam ang kanyang sasabihin mga idol. Panoorin natin ito. And then dito naman ay si D'Angelo Russell mga idol, parang ka-back and forth niya nga para pinagtitripan si Coach Darvin Ham matapos nga ng kanilang laban sa Celtics. At matapos nga pagtripan ni D'Lo si Coach Darvin Ham ay tinawanan lang siya ni LeBron James pati na rin ni Anthony Davis. And then a clip from last year mga idol kung saan itong si Coach Darvin Ham ay hindi nga alam ang play na kanyang isiset at parang wala talaga siyang idea sa kanyang ang ginagawa. At sinasabihan nga siya ng kanyang mga players na uy, balik na sa court, maglalaro na tayo. Pero wala pa ring play na na-draw up itong si Darvin Ham. And then another clip from last season kung saan si LeBron James ay basically inignore na itong si Darvin Ham kung saan sumusubok siya na gumawa ng play. At sabi ni LeBron James, ako na daw, ako na. Panoorin natin.
Listen, I got it, I got it. Hey, hey, give me the board. Give me the board. Give me the board. Give me the board. I got it.
And then sa huddle naman ito ng Lakers this season, ah, itong si Coach Udoka ay talaga namang kinukoach ang kanyang players, pero si Coach Darvin Ham abay tulala nga mga idol. Kaya naman ginawa ito ni LeBron, panoorin natin. At yan nga ang video clip kung saan mga idol, talaga namang tinawanan nito ng maraming Lakers fans at masaya nga daw sila na ngayon ay free na sila from Darvin Ham. Anyways mga idol, komento nyo lamang inyong mga opinion about dito.